May biyaya tayo ulit, Mars. Ayan, Mars. Ibigay ni Ate S P, Mars. Bigyan tayo ng biyaya, Mars. Ito, Mars. Wow, ang laki, te. Thank you, te. Sabi ko, ang sarap daw. Oh, natikman ko yung baboy. <laughs> Kasi yun, nabigyan mo ako ng huli. Thank you, te.
Di pa tayo binabayaran ng ating ano, pinalilinis.
Okay lang yan. Mars. Jay. Isa ka. <laughs> Binigyan ako Ate S P. Kasi hindi ako nakakain ng manok nung ano. Kasi inubos sila siya, Lin.
Ay, meron pa rin sila.
Ha?
Meron pa rin sila.
Oo, nilagay sa ref. Wala kang ano dyan eh, bitbitin ko. Wala ka, pahiram mo na akong lagay, nak, be. Ma- malamig, iinit ko lang to. Tama, tama, may ulam. Wala, wala kaming ulam. Gusto mo? Kuha ka.
Sige.
Thank you. Binigyan ako ng noodles, nak, oh. Nak, oh. Nak. Gusto mo tag-isa tayo? Kuha ko na. Kinuha ko yung ano, carpet mo, nak, oh, kasi ano, nak, naulan kasi. Mars. Meron tayong lechong manok, Mars. Binigyan tayo ni Ate S P. Salamat, Mars S P. Bait-bait mo. Ito pa, Mars. Kape lang ako dito sa likod ng anak, Mars. May biyayang lumapit, Mars. Salamat, Ate S P. Pan ko na, mag-ano muna ako, Mars. Sige, Jay. Nag-ano din ako dito, Jay. Nagkape tinapay ako. May pasok ka, Jay? Ah.
Gusto ko ng kape glota, iisa lang alam.
Wow. Mars, ang daming lumapit na biyaya, Mars. Ito sa T S P, Mars, oh.
Glota.
Ipasa ko to. Oh, thank para pampapo, papaganda.
Para pang ano mo.
<laughs> Salamat, eh.
Hindi mo na kailangan pala magpaputi, maputi ka.
Ay, oo nga. Para ano naman, para mag, ano talaga, mukhang labanos na talaga. <laughs> Salamat, eh. Buti na ulan na. Ay, naulan na dito, Mars. Salamat sa mga biyaya. Bye, Mars.